Happy morning mga idol. Kain muna tayo ng mangga bago tayo magsimula sa ating trabaho. So yun mga idol. Meron dito mga idol. Yan. So ang atin naman ang ipapakita ngayon sa inyo mga idol ay yung ano natin, yung upo natin na pasimula na gumagapang. Ang ating upo mga idol ngayon. Puntahan natin ngayon. Dito kasi ako nag-aabala mga idol ay nagdadamo ako sa upo. Okay. So para makita natin, i-ano muna natin ang camera natin mga idol. Okay. Dito na po mga idol. So ito po yung ginawa ko kahapon. Nagdadamo po dito kahapon. Dito tayo dadaan sa kabila. So yan ang mga upo natin mga idol, ay kagagapang lang. So shout out lahat sa mga solid supporters natin na mga magsasaka rin katulad ko. So kahapon ay nagdadamo tayo. So mayroon tayo ditong upo na may kasama na may intercropping tayo ng mais, no? So nag-intercropping ako ng mais mga idol ay para lamang sa aking munting alaga na manok. Yan. So ang upo natin mga idol ay umakyat na talaga. Nasa top na siya. Kaya lang ang problema natin ay hindi po tayo nagkaroon ng financial dito sa pambili ng tali. So hindi pa tayo nakapagtali sa itaas yung ano niya, silbing bubong niya. So naantay pa natin na magkaroon tayo ng financial. So ito na ay Medyo maganda ng tubo ng ating upo. Kasi nagtanim kami uli ng upo mga idol kasi dati kasi ay dumadaan kami sa maraming pagsubok sa upo, pero wala kami doong talo kasi ganyan talaga. Ang upo kasi mga idol ay the best siya itanim, lalo na kapag sa lugar nyo ay mayroon kayong mga buyer sa upo. Kasi just imagine yung ano namin, yung upo namin dati mga idol ay ma-harvest kami ng isang beses sa ng 500 kilo, mga kalahating tulin yung harvest namin. So ngayon ay nagpo-produce naman kami, ay ito po ay hindi masyadong kalakihan mga idol, pero mas maraming puno to kaysa dati. At saka mas maganda yung tubo niya ngayon. O makita nyo naman mga idol, napakaganda po yung mga talbos niya, oh. Yan. Yan, malalaki, halos kasing laki ng daliri ko. Tama kasi ito sa ano magandang panahon mga idol, kaya ganyan ay medyo magandang tubo ng ating tanim na upo. At kasabay na rin ang mga ano natin, yung mga mais natin. Mais natin nga konti lang mga idol, pero at least diba. Eh doon sa kabila mayroon din na ako doon sa malapit sa bahay, kaya lang hindi ko na linisan yung mga mais ko doon kasi napaka busy, maraming gawain mga idol. Ito yung upo namin mga idol ay ilang line niya lamang, isa, dalawa, tatlo, eh apat, panglima yun sa ano, panglas. So mga apat at kalahati lang tinanim namin, pero medyo mahaba to mga idol, medyo may kahabaan. Siguro ang haba ng line niya ay nasa hindi ako nagkakamali ay nasa mga 60 or nasa 50 meters ata or 40 meters dyan. Ganyan po yung kahaba. So nag-i-intercropping po tayo ng mais kasi yung upo mga idol ay hindi naman gaano ka ano yung ano distansya niya. So mayroon siyang mga allowance, kaya nagtanim tayo ng ano sa mga linya ng mais, sa linya ng upo ay nagtanim tayo ng mais. Kahit pa paano ay mayroon tayong makukuha na mais.
para po sa ating alagang manok. Kasi kapag ginawa natin to mga idol ay nag-i-intercropping tayo, lalo na pag mayroon tayong alaga na alaga tayo na manok ay hindi tayo masyado makabili ng mga para po sa ating manok na crack corn o either pang pakain. Yan. So magandang tubo ng ating upo ngayon mga idol. So hindi pa nga natapos yung ano namin paglinis ng ano, pag-alis ng damo. Ngayon ay dito pa ako mag on duty. So marami talaga eh, yun oh, makikita natin mga idol dito sa kabila eh, kasi mula pa lang ng paggapang mga idol ng ating upo. So by next month, this coming month, no, makikita natin na ipapakita ko din uli sa inyo na kung paano lumago yung upo natin. So dito sa baba ay sama ko na din sa aking ano video na ito para ma-explore ko sa inyo yung konti nating mais. Kasi ito yung tinaniman ko ng kalbasa mga idol. Kaya lang yung kalbasa ko ay wala pong, hindi ko po nalagyan ng ano yung ano pang poison sa ano. Kaya ang buto yung natanim ko ay hindi nabuhay. Kaya ginawa ko dito ay nag-ano na lang ako ng mais. Ayun, yung mais natin na mga idol. Para na din sa mga alaga kong manok mga idol. Yan. So dyan tayo mag ano mamaya oh. Yan, dadamuhan natin yan. So punta muna tayo dito, i-tour muna tayo, at i-tour muna natin kayo mga idol. Bali may nabubuhay yung kalbasa mga idol, yan oh, <laughs> isa lang. Eh mayroon naman doon banda pero hindi gaano ano, ilang ano lang, ilang puno lang nabubuhay eh. Pataba sana yung kalbasa pero ang plano ko dito ay tataniman ko uli ng kalbasa. Yan. So ang sitaw natin mga idol, yun oh, napaka ano, napakaganda ang tubo. Ito. Salamat sa Panginoon. So ito yung mga mais natin mga idol. Yan. Ito yung dati na tinaniman ko ng kalbasa. Pero naka-prepare to na area kasi tatanim tayo uli ng kalabasa.
Hindi kasi ako nakapagbili ng ano, ng ang tawag dito, seeds. Kaya hindi ko nasabay. Plano ko sana yun, sabayan ko ng kalbasa dyan para pagka makuha na tong mais natin ay yung kalbasa na masusunod na mabubuhay at gagapang dyan. Yan. So intercropping sana yung target ko dyan mga idol. Una yung kalbasa tinanim ko dito, kaya lang ang diferensya, hindi kasi nabubuhay yung mga buto na tinanim ko. Yun nga oh, tested na mayroon nauuna, yun lang talaga ang na ano, napakataba mga idol, yun oh. Yun oh. Hindi masyado makikita, lapitan natin. Yan oh mga idol, yan. So yung mga kasama dito sa tinanim ko na hindi nabuhay. Kaya napakasayang ay. Sana ngayon ay puno na to ng kalbasa, siguro maganda na tingnan. Kaya lang mais lang ang natira. So mais natin nakatikim na rin ng abono. E plano ko pa sana na abunuhan ko to uli. Pero bago pa naman to, napakabata pa. Kaya lang hindi tayo nagkaroon ng financial kasi naalanganin tayo ng financial. Ay mga idol. Ayun po mga idol, ay dito po tayo sa taas. Tour muna tayo dito sa silihan natin mga idol na bagong tanim. Dito. So ay yung upo dati mga idol, hindi namin pinutol yun, no? Yun, no? Yan. So napakasayang naman kung tutugas lang yan. So kailangan makunin talaga ni brother yan. At sayang kasi kapag hindi mabinta, ilalako na lang. Maraming bunga yung mga idol. Ito, mga malaki pang mga bunga niya. Napakatanda na talaga to. Ito pa rin dati na sa una kong video mga idol. Ito pa yung mga kasama niya. Kaya lang hindi namin naputol yung mga puno kasi yung isang line niya dito ay iniwan namin. Yan, kaya dito gumapang siya. Ngayon ay umulan, bumunga na rin. Yan. So doon sa loob mayroon pa nga eh, mga bunga doon. So tingnan natin dito mga idol ay ang ating tanim na sili. Dito sana yung ano eh, sabi ni brother na taniman sana. Eh sabi ko hindi na masyadong malinis, mahirapan tayo mag-remove ng ano, napakarami ang trabaho natin. So ito yung sili natin mga idol. Bago pa lang tanim. Ayan.
Bago pa yan. So pagkatapos ko linisan doon sa kabila mga idol, dito naman yung trabaho ko. Ito naman yung gagawin ko. Ito yung sili namin mga idol, papunta lang doon. Doon sa kabila, iba na yun na may drum. Papunta doon, iba na yung may-ari doon. So dito lang kami talaga. Yun ang sili natin, medyo mataba na kasi naka siguro ay noong pizza 20 tinanim namin. Ngayon ay 28 na. So mahigit na ito malapit na mag 10 araw, oh. Nasa 8 na o 8 araw na mga idol. So ito yung sili na sila natin. Oh, bago pa lang. Pero makikita natin mga after a month. So medyo progress na to tingnan. Yan. So ayan na po mga idol, at salamat sa inyo sa ating patuloy na pagsuporta niyo sa ating channel. Huwag kalimutan i-share yung video natin para sa ganun makatutulong naman tayo sa paglago ng ating channel at sa patuloy na pag i-encourage sa inyo mga idol na sa pagtatanim. So dito po tayo sa kubo natin. Yan, kubo natin. So medyo matirik ng araw. So mamaya ay magdadamo naman ako. Yan. So kumakain ako dito ng you know, yung mangga. Yan. <laughs> So yun lang talagang ano namin dito. Napakarami kasi dito sa amin mga idol. Yan. Oh, malambot na nga. So mga idol ay salamat po sa inyong panonood sa ating video. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe para po sa patuloy natin na pagpalago sa ating channel. Tayo ay mag-explore sa ating mga karunungan tungkol dito sa farm. So habang may buhay, may pag-asa. Salamat po sa inyo lahat.